Ah, Rosana, Christina, samahan niyo na muna sila doon sa kwartong gagamitin nila, ha? Jack, sina Rosana at Christina na muna ang bahala sa inyo, ha?
Salamat po.
Oh. Ah, Lugto, pahiramin mo muna sila ng damit para makapagpalit sila.
Eh, saan naman ako kukuha ng mga damit?
Uy, yun muna ang ginagamit mo, pwede na yun.
Father naman eh, alam niyo naman kukunti yung mga damit ko eh.
Ayan, ayaw ata, Father eh. Mabigat ata sa loob mo. Father, yain na. O yain na, mabaho na lang kami.
Ah, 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 hindi, hindi maaari yung ganoon.
Sige na naman, Log two. Papalitan naman ng bago ni Father yan eh.
Oo nga naman, Log two. Magaan sa kalooban ang nakakatulong sa kapwa.
Oh, nakita mo na yan.
Alam niyo po, Father, si Log po, wala po siyang puso, hindi po siya marunong maawa.
Ano? Kita mo nga yan, wala ka raw puso.
Kayo ha, pinagtutulungan niyo ako ha.
Uh, Father, may sinasabi ho ata siya.
Ha?
May sinasabi ho eh.
May sinasabi ka nga ba?
Wala po!
Oo siya. Kayo na muna ang bahala sa kanila, ha?
Aha.
Yes, Father. Halika na.
O sige na, tara na.
Hmm. Ah, Rosana, mabuti at hindi kayo binabawalan ni Father sa mga pananamit niyo.
Oo nga, pagkasi-sexy ninyo eh.
Hindi naman. Sabi nga ni Father na kailangan naming makihalubilo sa iba't ibang mga tao para hindi kami mapag-iwanan ng uso.
At saka hindi naman kami magmamadre eh. Alam nyo, inggit na inggit kami sa inyo kasi lumalabas kayo sa entablado eh. Kailan ba kayo unang lumabas?
Hindi pa nga kami nalabas eh. Takas lang kami sa munti.
Ah, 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 ang ibig sabihin ni Popoy eh, sa Munti, ah, Montessori, Montessori.
Anong takas? Anong munti?
Ah, Montessori sa Muntinlupa.
Ah.
Ah,
May ganun ba sa Muntinlupa?
Ah.
meron, palipat-lipat lang.
Ah, siya nga pala. Ito yung magiging kwarto ninyo. Kung may kailangan kayo, puntahan niyo lang kami sa kwarto namin.
Okay. Ah, saan ang kwarto niyo?
Ayan oh.
Ayan o, katabi lang ng kwarto ninyo.
Ah.
Uy, tama-tama. Malapit laang.
Mm, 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 mm.
Ano daw?
Iniisip ko lang naman isusuot natin. Alam nga namang naka-Elvis tayo.
Mga damit niyo! Wala ka nang maisuot, madudugasan ka pa.
Abay, ayaw mo ata eh.
Hindi, gamitin niyo na!
Ate, ate, kala ko po ba pupunta tayo sa perya?
Ay, ay, siya nga pala. Oo, sige, sige. O sige ha, bahala na kayo sa kwarto niyo ha.
Mm-mm. Ah, sige. Sige na.
Samahan lang namin yung mga bata, ha?
Salamat.
Bye.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ako magtatagal dito. I'm just waiting for my visa from the American Embassy. Kasi pinitisyon na ako ng dati kong amo to take care of the American children. At saka gagawin ko lang ito for the time being and also for the challenge of it. You know.
Siguradong macha-challenge ka dito sa alagaan mo.
<laughs> I'm good. Where's the children?
Baby! Come to Lola, darling!
Yoya!
Halika.
Halika, iho.
Yoya, bate, dedi na to?
Baby, siyang magiging yaya mo.
Yan ba ang children's?
Aba eh,
Yan na nga, Sepa. Baka yan naman ang tatay.
Bakit?
Yoya, yo to, panite, yo to. Tataktak to eh.
Ay, ay, naku, aba, aba,
Eh, te, te, te.
pagtiyagaan mo na, iho. Mahirap kumuha ng yaya ngayon.
Ah, oo, talaga.
Ala, iho, beautiful eyes ka na sa yaya. Higi na.
Yo to, iya to, yo, ye.
Huwag ka nang mahiya.
Pakita mo na yung cute mo mga mata. Sige na.
Higi na, higi, higi, higi.
Beautiful eyes, sige. Titi na? Sige.
Higi, higi, higi. Oh.
O ano?
Talagang bibong-bibo ang apo ko. <laughs> Oh, close open. Close open. Higi. Close open. Close open. Ah, close open. Ah, close open.
Halika na. Umuwi na tayo.
Close open.
Tayo na ko. Hindi ho yata tao yan eh.
Close open.
Huwag kang mag-alala. Ako bahala sa'yo.
Ah, close open.
Sige na, iyo. Kisa, yaya. Yo to, panite, tato, tato eh.
Sige na. Kiss na sa yaya.
Sige na.
Umayag ka na. Sige.
Sige na.
Sige na.
Sige.
Sige, sige na. Kiss, kiss.
Pinsan, nakakaingit naman talaga yung mga taga-beauty parlor eh. Mas malaking kinikita sa ating mga barbero.
Alam mo, Insan, isa lang naman tahi dyan eh. Yan. Parlor. Nangangailangan ng hairdresser.
Ay di mag-apply agad tayo.
Ah. Eh, paano tayo tatanggapin doon?
Parinig ka, parinig ka. Are. Are, gamitin natin ang mga wig at saka costume ni Lola. Are, oh.
Ah.
Ayan, oh.
Oo nga, no.
Are, ayan, are sa akin.
Ayos. <laughs> Akin to, akin to.
Oh.
<laughs> Yan, akin to. <laughs> Yan.
Ay, hindi man pwede yan. Pang hold up yan eh. Are, are.
Ay, ay, ay.
Are yung suit mo. Ayan, ayan.
Ayan.
Ayan pa, oh.
Oo.
Ay, hindi naman dyan yan.
Oh.
Sa ibaba yan. Hindi naman pwede sa taas. Ayan.
Ah, ay, ito, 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 ito. Akin to, akin to. Ayan.
Tingnan ko kung bagay are sa iyo.
Oo. Oh,
Nako, ay, para naman si Buhilda ka dyan eh.
Okay.
Uh, ano ba mayroon din eh?
Ito, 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 ito.
Are, are, are.
Yan, yan.
Gloves. Ayan.
Ayan, yan. <laughs> Mario!
Ayan.
Andito na kami.
Nandito na kami. <laughs>
Dito na nga.
Ah.
Hi! Ano nga palang pangalan nyo?
Ako nga pala si Tirso at siya si Boyong.
Please, please, please. <laughs> Old names namin yon, Baduy yon. Now you can call me Vicky and you can call her Trisha.
Anyway, mga hairdressers ba talaga kayo?
Of course.
Experience na ba kayo?
Sure.
Sure?
Mm-hmm.
O ano naman ang mga specialties ninyo?
All the way. Oh.
Okay, good. O ano, tanggap na kayo at pwede na kayo mag-umpisa, okay?
Thank you, thank you, thank you, everybody.
Tara na. O ikaw ah, yan nakapili na ako ng mabilis ha.
Thank you, thank you, thank you.
Tara na, bye!
<laughs> Bye. <laughs> Bye.
Ma'am, hiramin ko yung boyfriend mo mamaya, ah.
Oh, ay, funny, ba't yung baka?
Pachipaka. Ang cute niya, no?
Uy, cute. Oh, cute. <laughs> Nakakatakot.
Kakatakot.